Panginoon sa umagang ito. Hallelujah, hallelujah.
Thank you, Jesus. Thank you,
Hallelujah, hallelujah.
Praise your name.
Ang Diyos ay tapat. Mananatili siyang tapat. Ang Diyos ay punong-puno ng pag-ibig sa bawat isa sa atin. Hallelujah.
Hallelujah.
He is faithful.
Thank you, Father. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig ng Panginoon ay wagas. Pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papuri't pagsamba'y iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatian ka. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Amen, hallelujah. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso,
Sa aming puso, sa aming buhay,
sa aming buhay, papuri't pagsamba'y iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatian ka.
Panginoon, kay buti mo sa amin.
Ikaw lamang,
Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin.
Aawitan,
Aawitan kita at pupurihin, Panginoon.
Mo sa amin.
Kay buti mo sa akin,
Panginoon.
Panginoon, kay buti mo sa akin.
Ikaw lamang.
Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin.
Aawitan.
Aawitan kita
At
pupurihin, Panginoon,
Ang buti ng Diyos. Amen.
Kay buti mo sa akin.
Aawitan,
Aawitan kita at pupurihin, Panginoon,
Kay buti ng ating Diyos.
Kay buti mo sa akin.
Padama natin sa ating Panginoon ang kanyang kabutihan sa bawat isa.
Hallelujah. Yes, Father, we thank you, Lord God,
Hallelujah.
Sa iyong pagkamabuti na Diyos, Lord, sa aming mga buhay, O God.
Hallelujah.
Lord, hallelujah, dakila ka na Diyos, O God. Karapat-dapat kang purihin, O Diyos. Hallelujah.
Kita
We thank you, Jesus.
at
Worship your name, Lord God, for you are a good, good Father to us, Lord. Oh, you are so wonderful, God. Amazing God. We exalt your name, Lord. We exalt your name, O God.
Kay buti mo sa akin.
We exalt you, Hallelujah. Hallelujah. We worship you, Lord God, in the beauty of your holiness, Panginoon.
Walang mahirap sa'yo. Hallelujah. Yes.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Purihin ka, Holy Spirit.
Walang mahirap sa'yo.
Purihin ka, Panginoon.
Amen. Ikaw ang Panginoon.
Pangalan mo, O Diyos.
Ikaw ang Panginoon makapangyarihan.
Hallelujah. Oh, we worship your name, Father. We worship you, God.
Walang mahirap sa'yo.
Salamat sa iyong kabutihan, Panginoon. Salamat sa iyong kabutihan, O God.
There is nothing too hard for our God.
Salamat sa iyong kabutihan, O Diyos.
Walang mahirap sa'yo.
Hallelujah. We are here to worship you, Lord God.
Walang mahirap sa'yo.
We are here to glorify your name.
Siya ang Panginoon.
Salamat, O Diyos, sa iyong
Ang Panginoon na makapangyarihan, walang mahirap sa'yo.
Walang Walang imposible!
Walang mahirap
Sa'yo. Walang imposible!
Walang imposible sa'yo. Ikaw ang Panginoon na makapangyarihan, walang imposible sa'yo.
Amen. Hallelujah. Awitin natin ito na nagmumula sa ating puso. Walang
Mahirap sa'yo.
Yan ang pangako ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Walang mahirap sa Panginoon. Yan ang ipinangako ng ating Diyos.
Ikaw ang
Patuloy lang tayong maging tapat sa Kanya at patuloy natin aminin na meron tayong mga kahinaan. Oh, hallelujah.
Mahirap sa'yo.
Walang mahirap.
Walang mahirap sa'yo.
Aminin natin na wala tayong kakayahan na pasanin ang lahat ng bagay. Aminin natin na wala tayong magagawa kung tayo hiwalay sa ating Panginoon. Oh, hallelujah, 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 hallelujah.
Walang
Walang mahirap sa iyo, Panginoon. Hallelujah, walang mahirap.
Walang mahirap sa'yo. Walang mahirap sa'yo. Ikaw ang Panginoon na makapangyarihan. Walang mahirap sa'yo.
Mga kapatid, magsumbong tayo sa ating Panginoon.
Lord God,
Umiyak tayo sa Panginoon sa loob ng ating puso.
Amen. Sa pagsamba sa iyo.
Ipinangako niya itong mga salitang ito
Dalangin ko, Diyos,
sa matandang tipan na walang mahirap sa Panginoon. Ito'y patanong na sinabi niya, "Is there anything too hard for me?" Says the Lord. Nothing. Maging tapat lamang tayo. Iiyak natin sa Kanya. Sabihin natin at ang imposible ay magiging posible sa ngalan ng ating Panginoon. Hallelujah. Sa'yo. Ikaw ang Panginoon na Makapangyarihan, walang mahirap sa'yo. Walang imposible sa Panginoon.
Walang imposible sa'yo.
Amen. Hallelujah. Yes, Jesus.
Walang imposible.
Amen. Hallelujah.
Ikaw ang Panginoon na makapangyarihan. Walang imposible sa'yo.
That is our declaration of our faith.
Walang imposible sa'yo.
Hallelujah.
Amen. Luke 1:37.
Walang imposible sa'yo.
All things are possible.
Ikaw ang Panginoon na makapangyarihan. Walang imposible sa'yo.
Yes! Hallelujah!
Walang imposible sa'yo.
Woo! Jesus.
Walang imposible sa'yo.
Ikaw ang Panginoon.
Ikaw ang Panginoon na makapangyarihan. Walang imposible sa'yo.
Ang Diyos ay tapat at banal sa bawat isa sa atin. Laging may laging pangako ang lahat ng kanyang mga sinasabi.
Spirit, for being with us. Thank you, Holy Spirit, for being with us.
Walang imposible.
Being with us.
Walang imposible sa ating Diyos.
Yes, hallelujah.
Purihin natin ang ating Panginoon. Hallelujah! Walang imposible, walang imposible, walang imposible sa Diyos. All things are possible.
Pumapasok, O Diyos, na may dala-dalang kabigatan,
Oh, Jesus, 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 Jesus.
Oh,
Kausapin natin ang ating Panginoon.
Nakikita ng Panginoon ang puso ng
Bawat isa sa atin sa oras na ito, habang inaawit at habang ibinubukas natin ang mga labi, yung deklarasyon ng ating pananampalataya na walang imposible sa Diyos.
Amen.
Walang mahirap sa Panginoon.
Yes, Lord.
Walang mahirap sa Panginoon.
Amen.
Patanong niya itong sinasabi, mayroon bagang mahirap sa akin? Wala! Hallelujah! Yes! Hallelujah! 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 Yes, Jesus! Yes! Yes! Yes, Jesus! Hallelujah! Ang Panginoon na
Makapangyarihan, walang imposible sa'yo.
Amen!
Yes, O Lord.
Hallelujah!
Hallelujah.
Purihin ka, Panginoon!
Amen.
Hallelujah! Sa'yo po ang kataas papuri at parangal sa ngalan ng iyong anak na si Jesus at sa pakikiisa ng iyong Santong Espiritu. Amen and Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen. Hallelujah.
Are we all blessed while we are worshiping our living God?
Amen. Amen.
Alam niyo po talagang yung verse na yan ang aking isang life verse ko, yung walang imposible sa Diyos at walang mahirap sa Kanya.
Amen.
Basta tayo ay patuloy na nagtitiwala and we obey God. And now we will proceed to our, who will deliver with us the Word of God. May I call Pastora Librada Dongaas.
Amen. So, magandang umaga sa ating lahat. Maaga ata. Yes, it's only